Bakit daw hinayaan ah, ng ating ah, Panginoon na mamatay si Kristo sa krus?
Oo.
In a very violent way.
Alam mo, Mamu and uh,
Bakit gano'n?
Oo.
Papu, ang maliliit pa tayo, tinuturo na yan sa
Mm.
Mm.
katekismo that God is all-powerful, di ba?
Mm.
Omnipotent, omnipresent. So, kaya niyang gawin lahat. In fact, lahat ng mga nakikita natin dito ay galing sa Kanya. Everything is possible with God, di ba?
Yeah.
Mm, mm.
And that's a question that uh, I think we need to contemplate on. I remember a friend of mine, habang naglalakbay kami from Israel papuntang uh, Egypt sa kahabaan ng Sahara Desert, tinanong niya ako, biglaan, bakit pinayagan ng Diyos Ama na yung kanyang anak, although nakikita niya pinapako sa krus, walang pamanhid yung mga, mga kamay niya.
Mm.
Ang paa at kamay ay pinako sa krus. Before that, pinahirapan siya. Bakit hindi niya pinigil?
Mhm, mm, mm.
Kung tutuusin po, pwede niyang pigilin.
Oo, oo.
Kung tutuusin, sabihin lang ng Diyos, o sige, everybody will have salvation. Lahat kayo ligtas na. Ano?
Mm.
Pero tandaan natin, um, before Jesus, bago siya muling nabuhay, wala pang kaluluwa sa langit maliban sa mga anghel.
Mm.
Wala pa yung mga santo.
Mm, mm.
So, malaki ang role na ginagampanan ni Jesus para mabago ang kaayusan ng langit at ng lupa. Ano? So, that was one question na mahirap sagutin. Pero kung pagninilayan natin, pwede nating sabihin na mas mahal pala tayo ng Diyos kaysa sa kanyang sariling anak. Ah, kung babalikan natin ang kasaysayan, pinlano na ng Diyos Ama ang salvation. Kasi bakit kailangan ng salvation kung tayong lahat ay nilalang ng Diyos? Ang katotohanan, since time immemorial, sa panahon pa lamang ni Adan at ni Eva, lumayo na ang tao sa Diyos. Hanggang sa panahon ni Moses, ni uh, Noah, no? Lumayo na ang tao sa Diyos. Hanggang ngayon.
Mm.
When we commit sin, automatic yan, lumalayo tayo sa puso ng Diyos. That's because hindi pwedeng magsama ang kasalanan at ang banal. No? Parang tubig at langis.
Mm.
Hindi pwedeng magsama yan. Kailangan parehong banal. Yun ang gusto ng Diyos. At kapag tayo gumagawa ng kasalanan, gaano man kaliit na kasalanan, kahit sabihin natin na white lies yan, lumalayo tayo sa puso ng Diyos. Lumalayo tayo sa grasya, sa biyaya. Tandaan natin na ang Diyos is the source of life.
Mhm.
And pag lumayo tayo sa source of life, nawawala ang buhay. At pag nawala ang buhay, nandun ang kamatayan. Kaya nga, ang tao ay nagkakasala sa Diyos. Bagamat nagkakasala ang tao sa Diyos, nandun ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa tao. Gusto niyang maligtas ang lahat. Walang ibang paraan diyan kung hindi magsugo ang Diyos ng isang tao na papasan at magbabayad ng kaparusahan para sa lahat. At walang ibang tao, not even John the Baptist, not even Pope Francis, not even you and me, but Jesus, the Son of God. So, kung babalikan po natin, mga kapatid, ang kasaysayan, ang Diyos ay pumili ng isang babae sa pangalang Maria, ang anak ni uh, Joaquin at saka ni Ana. At ang batang babaeng ito, sa kanyang paglilihi pa lamang ni Santa Ana ay itinangi na ng Diyos. Kaya meron tayong tinatawag na yung Marian Dogma, no? The Immaculate Conception. Bakit? Kasi sa sinapupunan nitong batang babaeng ito, sa kanyang paglaki, sa tamang panahon, itatanim ng Diyos ang kanyang anak. For nine months, mananatili sa sinapupunan ni Maria ang anak ng Diyos. Hindi po pwedeng marumi ang sinapupunan na paglalagyan. Kailangan malinis. Kaya yun ang tugon doon sa Immaculate Conception na sadya siyang ibinukod, itinangi ng Diyos sapagkat sa kanyang sinapupunan ilalagay niya ang bugtong na anak upang magkatawang tao.
Hmm.
Bakit kailangan magkatawang tao?
Mm, mm.
Kasi hindi pwedeng mamatay. Kailangan kasi may mamatay.
Mm.
Dahil ang kasalanan natin, ang bunga ay kamatayan. So, hindi pwedeng mamatay ang espiritu. Di ba?
Mm.
Ang Diyos ay espiritu. Para mamatay ang espiritu, kailangang maging tao, magkaroon ng flesh and bones and blood.
Mm. Mm.
So, isinilang ang anak ng Diyos na pinagdiriwang natin December twenty-five.
Mm, mm.
Hanggang sa siya ay lumaki. thirty-three years after his birth, nagsimula ang kanyang public ministry after he was baptized by John the Baptist sa Jordan River. Nilakad niya ang kahabaan ng, ng uh, Jordan hanggang sa magtungo siya doon sa Mount of Temptation na napuntahan na ninyo, no?
Mm. Mm, mm.
So, doon nagsimula ang public ministry.
Mm.
And kanina, natalakay ninyo yung pagpasok ng ating Panginoon sa Jerusalem. In fact, maraming pagkakataon that uh, ayaw niyang pumasok sa Jerusalem.
Hmm.
Kasi alam niya magsisimula ang lahat pagpasok niya sa Jerusalem.
Hmm.
So, nangaral siya sa iba-ibang lugar, sa Galilea, sa Tiro. Marami siyang mga lugar na pinuntahan para mangaral, ipakilala ang kaharian ng Diyos, ituro ang katotohanan. Pero dumating ang pagkakataon na kinakailangan na siyang pumasok sa Jerusalem. Dito na magsisimula ang lahat. Andiyan na yung pagtatapon niya ng mga, anong tawag dito, mga
Paninda.
Sa templo, mm.
mga paninda, no? Paglilinis ng templo and everything. Bahagi yan ng kanyang pagpapakahirap. And for those who have been to the Holy Land, nakita natin doon sa Via Crucis ang layo at ang paghihirap. Remember, bago simulan ni Jesus ang Via Crucis, pinarusahan na siya. The night before, ikinulong na siya. No? Uh, pinarusahan, uh, sugat-sugat na ang kanyang katawan, sinaksak sa ulo niya yung tinik na korona, pinahiya na siya, hinubaran siya ng damit, at uh, pinalitan ng damit na purpura, at pinapasa ng krus. Malayo ang nilakad ni Jesus, katanghali ang tapat, hapdi ng sugat, patuloy na pagdurugo ng mga sugat, pasa ng mabigat na krus, hanggang sa dumating sa bundok ng Golgotha. Lahat ng ito ay nakikita ng Ama. Lahat ng ito ay nadarama ng Ama ang sakit na dinaranas ng kanyang anak. Pero tiniis ng Ama dahil meron siyang intensyon, meron siyang pangarap. At ang pangarap na ito ay ang kaligtasan para sa ating lahat. Ito ang purpose ng buhay ni Jesus. Wala na siyang ibang purpose. Ang purpose niya ay ibigay sa atin ang kaligtasan. And so, Kailangang magdusa si Jesus sa mata ng Diyos, nakikita niya yan. Sa mata ng isang ama, nakikita niya ang kanyang anak na naghihirap, naghihingalo. Pero pinabayaan niyang maganap dahil gusto niyang magkaroon ng katuparan ang pangarap niya na mabigyan ng bawat isa sa atin ng kaligtasan, ng buhay na walang hanggan. Tanging si Jesus lamang ang makapagbibigay niyan.